Yan, magandang araw po mga ka-page. Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Ah, panibagong araw at panibagong vlog po tayo mga ka-page. At ayun, maulang umaga po sa atin lahat. Ayan, no? At syempre bago po tayo mag-umpisa kung ano man ang ating gagawin, ah, hindi po natin makakalimutan magpasalamat po sa ating Panginoon mga ka-page at sa patuloy po ninyong suporta at tiwala. Ayan, habang hinihintay natin biniling pataba ni Kaeman, ah, papataba kami ngayon mga ka-page. Ah, magdadamo-damo muna tayo ngayon. Yan, bali bunot-bunot muna tayo ng damo habang hinintay natin si Kaeman mga ka-page.
May dala kami tinapay. Oo nga, ano. Mag ano ka rin tinapay. Mag ano daw, tinda. Kahapon nga, may nagchat sa akin. Binili, binili, binigay namin kahapon, ay kagabi. Oo. Oo nga, parang kumpleto na.
Meron akong in-order. Balak kong ipakat doon sa mga dishwashing pa-free.
Oo. Meron pa po dyan kahapon nga, may nagchat sa akin. Eh, dineliver ko kahapon. Kasi, yung mga kinukuha niya kagabi. Masarap din.
Yung maliit lang.
Hindi ko pa natikman yun.
Yung maliit lang.
Kaya nga, napasal ka kasi kasi laki ulo hindi dala. Magtitimpla muna ako ng kape.
Wala na pa.
Wala na.
Tubo na lang na.
Ammonium. Dapat may tusok yung papaya, kasiksik yata.
Yung tray.
Ay.
Yung tray, binilang. Yung tray, seventy-five pesos, limang piso pala isa noon.
Ah. Oh, limang piso.
Dapat may tusok yung papaya mo.
Binili ko na lang lahat ng, pinapalit ko na lang ng talong na bilog.
Ano? Oo ba?
Karami. Bilog, kamatis,
Mapamunga pa yun.
upo. Eh, kinumpleto ko na, bumili na rin ako ng papaya.
Hindi nagtanong ng kubo.
Kamahal ng papaya pala.
Para may bahay kubo na tayo dito.
Hindi nagtanong ng kubo. Para bahay kubo.
Kaya nga.
<laughs>
May ampalaya dyan, oh, nakatanim na, tinanim ko pagdating ko.
Sari-saring gulay.
May ampalaya, may upo, kamatis. Kahit pa sampu-sampung tray lang.
Oo ba?
Ay, sampung piraso lang, pangulam-ulam. Ito, papaya. Oh. Kinulang pa ng dalawa, kamahal. Kinulang yung pera ko.
Magkano isang puno, kuya?
thirty-five?
Ah, mura, mura na yan.
Alin?
Papaya.
Ah, oo, thirty-five yun.
Yung iba fifty, di ba?
Sabi ko yung dwarf lang.
May laman ba yon?
Oo, oh, puno yung dalawa.
Dalawa puno, no? Tama-tama lang yan. Asasa. Kahit dito lang muna ang patabaan eh.
Oo.
Ang kahit yun, di pa naman na nakabawi si ano dun. Kunin ko na yung balde.
Hindi, mayayari lahat yan.
Ah.
Mayayari yan.
Oo, oh, sandali lang. Andun na ng tubo ng papaya. Huwag lang magka... Ano.
Ano ba yan? Dilig o dakot-dakot lang?
Ah.
Dilig po.
Dakot-dakot lang.
Ha?
<laughs> Dakot-dakot lang yata. Kunin ko yung balde.
Baka dilig maganda dito.
Wala, hindi. Dilig. Dilig talaga.
Dilig.
Ah. Uh, ano to na ako? Dilig o dakot-dakot kay ganyan lang.
Hindi pwedeng madiligan yung ano eh, yung ibabaw. Nabawi na, nakadalawang ano na yan, puno. Ay, dalawang, tigdalawang dahon na yan.
Marami pala yung ano, huli pa no. Kung daw pa.
Ang hirap tumuti-muti oh, o ano?
Ah, baka daw sa pagbunot ng mga bata.
Kapag napisil yung katawan.
Yung mga namatay doon sa kabila.
Oh, ito, nabulok yung puno, oh.
Ganyan nga yung pagkamatay niya.
Hmm.
Ah, di ba may, may guna man sa guna.
Ito, gamitin na natin ito.
Lahat lang dyan.
Ganito kalaki, oh, nakasigurado na.
Kaya nakadalang timba niya, be.
Oo.
Meron, meron akong dalang timba.
Hindi, may mga timba naman dyan eh. Ilan timba mo dyan kaya man?
Dala ako.
Isa lang naman dala niyo timba. Napuputol man to, dapat ng guna. No? Kahit maliit lang.
Meron ka pa tali, kaya lagyan natin ko to.
Kay grabe ning ano, puro kamuti ako niya. Unod-unod.
Ah.
Inuman pa na muna, baka lumamig pala.
Mm.
Ayun mga kapage, at ito kumpleto na naman yung team kapage.
Kasi lalangawin.
At ayan na, umpisa na tayo magpataba. Bali dilig muna siya mga kapage.
Kabilis lang pamandamuhin.
Mm.
Tutudlingin lang.
Maganda yan kung may ano, may lubid.
Wala akong hawakan yung ito eh.
Bigyan na lang natin yan. Saglit na lang yan.
Lubid.
Hindi, yan pa na.
Ay, kunin pa nga isang tabo sa loob lang. Para may, may tabo rin, meron sa loob.
Ayan, at kape muna po tayo mga kapage, oh.
Ito meron.
May panilagang saging si Bossing. Kaping masipag.
Kay Lorna.
Yung kay Ralo.
Mm.
Yan, kape muna tayo mga kapage with saging na saba.
Binigyan ako pa.
Dami nilaga ni Ka Emma, no? Alam na mapapalaban tayo ngayon mga kapage. <laughs>
Balian at start na po silang magpataba. Si Kuya Eman, si Kapage, saka si Papa.
Ah.
Mabilis mo magtakal.
Ah.
Maliit yung pagtakal.
Parang nag-aaral ng karate. <laughs>
May tabo doon sa malaki ah. Doon sa may katre. May linagay doon sa...
Tabo na lang ba?
Oo, oh, tabo. Para ma...
Para matansya na.
Pagkakakulinyayan ka dyan sa kilikili. Pag... <laughs>
<laughs> Eh, sabi ni Vicente kasi isang lata lang eh.
Kabilis mong sumalok.
Di ako naman kaya tunggal-tunggal.
Dito kaganda kalalaki na.
Dali lang kayo dyan yung pataba kaya man. Sa may drum. Kasi dito tayo nagtutubig eh.
Yung ano?
Yung pataba natin, dali dito sa drum.
Dalhin ko ito.
Oo, oh, eh, dyan tayo nagtutubig. Kaya sa pupunta pa tayo doon.
Ah, bubuhos dito.
Hindi. Dito na yung sa plastic.
Ah, dito na.
Eh, pupunta pa tayo doon.
Ayan po at titimpla ulit sila ng sakit sa likod.
Ano ba?
Dadamuhan muna natin ito. Ayan po, at dalawang tudling na lang dito. Si Papa na lang tsaka si Kuya Eman. Si Kapage, lumipat na po dun sa dulo.
Saan? Dito, dulo. Wala. Dapat yung dalawa na yan.
Ano ano?
Gabi ng tatlong tatlong ni Jeff.
Hanggang dito lang yung nadilig niya pa.
Yan nandito, tama dyan.
Nandito na si Kapage. Malibawing-bawi na po sila mga Kapage. Lalaki. Tayo yung taga-bunot ng damo malapit sa may puno para hindi na kumain pa ng pataba yung damo. Dito na, dito, medyo madalang gawa na yung nabiling punla. Medyo maliliit yung huling nabiling punla. Pero oh, okay na rin po sila mga kapids. Oh. Malalaki na rin. Ayan, tuloy-tuloy po sa pagpapataba. Bali, tulong-tulong po sila mga kapids. Ayan, at magtatanggal tayo ng damo sa bawat puno para pag nilagyan ng pataba, malinis, walang kaagaw yung sili sa patabang ibinuhos nila. Bali yung sa gitna, kahit huli na po yung madamuhan, mahalaga po ito sa maunang madamuhan yung nasa linya ng sili.
Hmm?
Ano na, iniwan mo sa itim.
Ayan po at malapit na silang sumadsa dito sa may huling tudling. Bali dito na lang yung huling tudling. Isa na lang po pala. Matatapos na. Mabilis lang mga kapis. Basta tulong-tulong. Basic na.
Basic.
Kabilis.
Sa tudlo na lang mga kapage. Pag talaga yung araw nakatago,
Ganda po ng panahon, no. Maatik lang.
hindi magtrabaho.
Ambon. Maambon lang. Masarap magtrabaho. Nagtimpla pa mo yata. Ay, meron pa pala sa kala ko.
Ito na yung sobre yun. Pag may sobre si Papa pa ko dito.
May sobra ka pa. Dito pa, oh.
Two hours later.
Ayan, at maaga po tayo nakatapos mga kapage. Ayan, kasama natin si Jayman. Iba talaga pag may teamwork. Pabilis na kaya man.
Yan taas may tanim na yan.
Lapo.
Tataniman pa lang.
Ah, dyan ang talong.
O, po.
Labuyo.
Labuyo.
Taiwan.
Dulo na lang po yung dinako na.
Ito, oh, hindi naman na linis banda. Ay, sa bagay, kahit huli yan.
Susunugin lang yan.
Hindi na.
Malinis na yan.
Putulin na, putulin natin yan.
<laughs>
Tara. Yan sinela.
Ayan, oh. Kulay brown.
Kulay putik kasi.
Brown. Hindi nakikita.
Kulay putik kasi eh.
Ayan, at pahinga muna. Sunod, anong gagawin?
Ah, magkakape na naman yan.
Ay, sus, Maria Josep.
Wala naman. Kaya man, wala naman.
Kaping masipag.